Hello, konnichiwa! Sama kayo sa akin. Let's go to Gotemba Outlet. So, ayan, pupunta na kami doon at ang ganda talaga ng mga nadadaanan namin.
Hello guys! Gagala na naman tayo ngayon. Pupunta kami sa Gotemba Outlet at andito na kami sa sasakyan. May baon ako na macaron. Kasi hindi pa ito nagbe-breakfast si Ama dyan. Kaya papakainin ko muna siya ng macaron.
Alam nyo, nung napunta ako dito sa Japan, saka lang ako first time nakatikim ng macaron at sobrang tamis pala niya. Masarap siya sa umpisa, maganda siyang tingnan, pero sobrang tamis. Ayan, dahil hindi pa nga kami nag-breakfast, kakain muna kami dito sa Hama Sushi. Favorite ko tong fresh shrimp talaga, guys. At yung soup nila, and lalagyan ko siya ng ginger pampatanggal ng lansa.
Hello, titingnan nga yung mga order natin.
Masarap din dito itong fries nila na may kasamang cheese na sobrang dami talagang cheese.
Ang sarap nitong price dito. Oh, maraming cheese.
Ayan, try na natin yung sushi. Yummy! Sarap-sarap talaga niyan, guys. Nung una, akala ko malansa pero hindi. Tapos, ayan, wala talagang diet ngayon. Ayan, ang sarap-sarap mong kumain ng fries. Tapos, sisi ka later. Ayan, natapon pa. Kain ulit tayo nitong tempura. Ayan, sige, kumain ka ng kumain at mag-diet ka na lang ulit sa susunod. At guys, ito talagang mga egg nila dito. Alam mo, ang sarap talaga ng pagkakaluto niyan. Tsaka itong squid na may okra. Yan yung mga favorite ko na kinakain dito. Ayan, yung tamago dito or yung eggs, sobrang sarap ng pagkakaluto nila, guys. Creamy-creamy yung lasa niya. Kaya perfect for the rice. At syempre, itong mga tuna na sinasawsaw namin sa wasabi at soy sauce ay sobrang sarap din talaga. Manamis-namis talaga yung lasa niya, kaya talaga nakakaganang kumain. Tsaka yung soy sauce nila kasi dito sa Japan ay hindi masyadong maalat. After kumain ay dumiretso na nga kami papunta ng Gotemba Outlet. At natutuwa ako sa mga nadadaanan namin kasi ang ganda-ganda talaga. Sobrang peaceful ng lugar na to, sobrang ganda. Hindi mo iisipin na may malaking mall sa gitna ng mga mountains na ito. Ayan, at paparating na nga kami doon. At yung parking lot dito sa Gotemba Outlet, guys, ay sobrang layo. Kaya
Wow, nandito na kami sa... Ay, lakas ng hangin. Nandito na kami sa Gotemba, guys. Sana marami tayong makitang mga sale dito ngayon. Medyo mainit pa rin kaya kailangan meron kayong umbrella.
Hello guys! Summer sale ngayon dito sa Gotemba Outlet Mall. Kaya nagpunta kami. Papakita ko sa inyo kung ano-ano ang makita natin dito. Para siyang amusement park na pwede kayong mag-shopping ng mga branded items. Siguro guys, ngayon ay window shopping lang tayo kasi talagang puro branded yun na dito. Ito na yung isang na lagi kong pinupunta dito, yung Coach. So pasukin natin ngayon kung ano ang makita nating sale dito sa Coach.
At pagpasok nga namin guys, nakita namin na 25% off lang sila sa mga original prices. Hindi pa siya masyadong malaki ang discount. At ito ang mga summer edition nila ng bag. Ang gaganda guys. Alam mo, matetempt ka talaga na bumili kung wala ka talagang pang-control. Lalo na itong wallet na to ang una kong napansin. At pinapatanong ko na sa asawa ko kung magkano yung presyo niya. Mga nasa 25,000 din siya kaya pag-isipan muna natin. Huwag tayong pabigla-bigla at padalos-dalos sa mga bagay-bagay. Actually, hindi naman talaga ako mahilig sa mga branded na mga items. Basta meron lang ako na isa o dalawa, tatlong piraso ay okay na ako. Hindi naman ako yung talagang laging papalit-palit, ganun. Pero syempre, kahit papano, nakakatuwa din kapag ka paminsan-minsan ay nabibili mo talaga yung nagustuhan mo talaga at na-fall in love ka talaga sa isang bagay at nabili mo, syempre masarap din sa pakiramdam yun. Parang lalo kang magpupursige na magtrabaho at mag-ipon ng mga pera para mabili mo yung gusto mo, diba? So after namin mag-window shopping ng mga bags, ay pumunta na kami sa mga branded na sportswear like Puma, Nike, and Adidas. So usually mga 50% off lang siya, kaya mas mura talaga ditong bumili kesa sa department store talaga. So ayan, yung mga t-shirts na yan ay sobrang gaganda guys. Kung marami lang akong pera, pinagbibili ko na yan. Dati ay lagi akong bumibili dito. Talagang iniisip ko na isa-isa yung mga pamangkin ko, yung mga kapatid ko. Pero matagal ko nang nagawa yun at saka at least na-experience ko nang magawa yun. So ngayon ay window shopping na lang muna tayo at masakit din sa bulsa kasi kaya tipid-tipid na lang muna tayo ngayon.
Ayan tayo sa mga pang-girls.
We have to prioritize.
Pang-girls.
Pero don't get me wrong, talagang nag-enjoy din ako dati ng mga panahon na lagi ako nagpapadala ng mga box sa Pilipinas at pinagbibigyan ko sila ng damit kasi I prefer giving clothes than money kasi tutuwa ako kapag ka nagugustuhan nila yung mga damit na binibigay ko sa kanila, lalo na pagka mga special occasion at sinusuot nila. Gustong gusto ko yung mga ganon. Pag nakikita ko na maayos ang mga sinusuot ng aking family. Pero ayun, ngayon nga ay okay naman na sila, mga stable na rin sila. And I'm happy for them. So ngayon naman, dito tayo papasok sa Gap kasi magaganda rin yung mga damit dito, magaganda talaga yung quality ng mga damit. Tsaka hindi siya masyadong kamahalan ngayon kasi nga 70% off sila kaya ang laki ng madidiscount nyo. Yung mga Disney Princess na mga dress na ito ay 6,990 yen. Mga 2,800 siya sa pera natin pero meron pa siyang discount na 40% off kaya malaki pa talaga yung mababawas nyo. At ang cute talaga, ay nako, kung maisusot lang to ng anak ko, binilihan ko na siya. Tapos yung iba namang mga pants ay mga nasa 2,000 yen pataas lang, 1,999 yen or wala pang mga 700 pesos yung mga blouse na ito. Ang gaganda rin niya. Ayan guys, mamili na kayo kung anong gusto nyo. Ako ay nakapamili na rin ng mga kauntian lang naman, yung magagamit ko din hanggang next year. Dito din guys sa Michael Kors, 70% off din sila. Yung mga wallet nga na yan ay nasa, ang original price niyan mga nasa po, apat na lapad mahigit. Pero 70% off, kaya mga parang mga 4,000 or 5,000 yun na lang mabibili yung mga wallet na to. Ang gaganda talaga. Hay nako, kung pwede lang sanang maraming wallet ano. Kaso nga lang satisfied na ako na meron akong isang wallet kaya hindi na muna ako bibili ngayon ng wallet. Tapos yung mga bag din na to, ang gaganda rin talaga guys. Dito sa Michael Kors. 70% off pa siya kaya ang daming madidiscount. Ay, pag nag-tour kayo dito sa Japan, dito talaga kayo mamili ng pasalubong sa Outlet Mall. Sobrang luwang talaga ng outlet mall na to kaya nakakapagod talaga guys. Biruin mo meron pa siyang talagang sariling bridge na tatawid ka para makapunta ka sa kabilang lane. Sa kabilang area kasi nandoon yung mga Nike at saka yung Adidas. So ayan, nag-check-check na rin ako dyan at ang gaganda ng mga t-shirts. Mga bagay na bagay sa mga bata na mahilig maglaro ng sports at saka mahilig mag-gym. Kaya ang gaganda talaga. So, ganyan yung mga tinda dito. Usually, mga 1,000 pesos mahigit na lang sila. Kasi nga, outlet mall ito, kaya medyo mura na lang siya. Bumili lang ako ng mga ilang pirasong t-shirts dito at lumabas na rin naman kami agad. Nakakapagod talaga maglakad-lakad kaya ito, umupo muna kami sa isang sulok para bumili ng pagkain dito sa food stall na to.
Guys, bumili ko ng butche sesame seed ball.
At napabili din ako ng malaking siopaw na ito na medyo nagsisi pa ako ng konti kasi honestly speaking, hindi siya masyadong masarap. Pero malaki lang siya at maganda lang siyang tingnan. So, hindi maganda yung pagkakaluto niya. So, ayun, tinikman ko na rin.
Tikman na natin. なんか味がついてるね。
タレが染み込んでる。
うん。口の音。でも、嫌なのはここ見て、すごい柔らかくなって。
生地にもタレがつく。
うん、タレがついてるから。
食べづらく。
Out of 10, mga 7.
Hay nako, ang daming masarap bilhin dito sa outlet mall pero ako satisfied na ako sa kung anong meron ako. At kung meron man akong gustong bilhin, hindi para sa akin kundi para sa ibang tao. Pero not this time na lang muna kasi nagawa ko na rin naman yun. Kaya pag tumama na lang ako sa lotto guys.
Ayan guys, pabalik na kami sa hotel. At ayan, konti lang yung damage namin ngayon. Konti lang yung napamili namin kasi mas mura pa rin sa online. Mas marami pa kaming point na nakukuha sa online kaya ayan. Pero konti lang din ang binili namin.
Papunta na kami sa hotel.
Ay, nakakapagod din talaga maglalakad pero magandang exercise na rin yun at nag-enjoy din ako sa mga nakita kong mga bagay-bagay. Mabuti na lang at magche-check-in kami ngayong gabi kaya makakapagpahinga na kami agad. At eto nga, hinihintay ko na lang si Hubby dahil siya ay nag-check-in na. DIY yung pag-check-in dito. Ayan siya, doon lang sa machine. Maraming hotels dito na ganyan na yung mga system nila. Tapos ayan, pumasok na kami sa aming room.
Wow, ちょっと広いね、今日。Oh, may onggaku pa, may music pa.
うん。
すごい。
だいぶ光が流れたね。
なんでベッドが2つ？
一つの部屋は狭い。
Dalawa yung bed.
金を払っても二つにした。
Sobrang lilinis talaga guys ng mga hotel dito. Tsaka pinipili talaga namin yung medyo bago pa na hotel para talagang malinis siya. Ayan, the usual thing. Meron lang din tayong TV, free wifi, at saka meron tayo dyang ref, meron tayong mini table, tapos meron din tayong mirror, at yung ating CR. Ayan, nakahiwalay yung CR sa bathroom. Yun ang gusto ko. Ayoko nang magkadikit sila kasi para naman may privacy. Ayan, sobrang linis din talaga niya at saka mabango. Kaya magbababad ako dyan mamayang gabi para ma-relax ang ating muscles. Bumili ako ng bathtub na bubbles. Ayan. So, lumabas na rin ako at kakain na kami ng dinner dyan. Yan ang aking suot for today from Beams. Yan, medyo dress-dress na lang tayo ngayon.
何が見 える？
Kahit na medyo malaki ang tiyan natin.
箱根 の山。
Ayan, at ito ang ating view from the window. Ayan, makita natin yung daan, yung highway at saka yung mountains, Hakone Mountains daw yan.
ファミリーマート があるじゃん。
Kaya ayan ang ating view, maganda na rin.
一番目の前 に ファミリーマート があるよ。
So yung Fujisan ay nasa kabilang side siya, kaya hindi natin makikita from our room. Ayan, so nakababa na kami sa restaurant sa baba ng hotel at ayan, ready na kami para uminom ng beer yung asawa ko. Pero ako ayokong uminom ngayon kasi gusto kong matulog ng maayos. Kaya ayan, kakain na lang ako at sobrang daming pagkain. Hindi ko na-expect na ganito yung serving nila. Sobrang dami kong na-order. Medyo nagsisi tuloy ako at naisip ko na mapapasubo na naman ako sa kainan nito. Pero talaga, ang sarap kasi niyan guys. Pork cutlet siya na merong egg.
Itadakimasu. Itadakimasu. Sarap nito guys. Kain muna kami. Napakabusog ako ngayong araw na to. Unahin na natin tong salad. Dressing ocean na.
明日もちょっとフレンチドレッシング、ちょっといいさ。
Sobrang lalaki ng hiwa ng pork cutlet at ayan guys, so kakainin ko na, itatry ko na siyang kainin. Hi, thank you Lord for all the blessings. Thank you Lord sa lahat ng mga chance na binibigay mo sa amin para maging masaya at ma-enjoy ang aming buhay dito sa Japan.
Yummy.
Thank you!